Naaalala niyo pa ba, mga bata, ang kwentong binasa natin kahapon na Ang Kalupi?
Opo!
Gusto niyo ba ang baguhin natin ang wakas?
Opo!
Ganito ang mangyayari. Ibinalik ng asawa ni Aling Marta ang kalupi sa bulsa. Pagkatapos niya kumuha ng pera, nagpunta si Aling Marta sa palengke para mamili ng mga pagkaing masarap para sa graduation ng kanyang anak. Binangga ni Aling Marta ang isang bata. Sabi ni Aling Marta, "Pasensya ka na, iho, at ako ay nagmamadali. Nabangga tuloy kita. Ano ang iyong pangalan?" Sagot ng bata, "Ako po si Albert. Maaari po ba akong makahingi ng konting barya? Pambili lang po ng pagkain." Sabi ni Aling Marta, "Ito, iho, pasensya ka na ulit at nabangga kita. Bumili ka ng iyong makakain. Paalam sa'yo." "Okay lang po iyon. Maraming salamat po," sagot ng batang si Albert. Nagustuhan niyo ba ang wakas? Gumawa pa ba tayo ng isa pa?
Opo!
Okay, sige. Ganito ang nangyari. Nabangga ni Aling Marta ang isang pulubi. Nang kinakapa niya ang kanyang kalupi ay wala na ito sa kanyang bulsa. Sabi ni Aling Marta, "Ikaw, ikaw ang kumuha ng kalupi ko. Huwag ka na magkakaila." Sabi ni Albert Reyes, "Hindi, hindi po ako ang kumuha." Sagot ni Aling Marta, "Ikaw ang dumukot ng pitaka ko." Tumawag ang mga tao ng pulis dahil nagkakagulo na sila. Sabi ng pulis, "Ano ang nangyayari?" Sagot ni Aling Marta, "Kinuha ng batang ito ang aking kalupi." Sabi ni Albert, "Hindi po, kahit kapkakan niyo po ako." Sabi ng pulis, "Wala ho sa bata." Sagot ni Aling Marta, "Sigurado ako dahil binangga niya po ako." Biglang tumatakbong dumating ang asawa ni Aling Marta dala ang kalupi. Sabi ng asawa ni Aling Marta, "Marta, naiwan mo sa bahay ang iyong kalupi." Sabi ng pulis, "Oh, hayan pala eh. Sa susunod ay huwag basta-basta mambibitang, kung hindi ay maaari kayong makulong." Sagot ni Aling Marta, "Pasensya ka na ho." Punta ko na. Sabi ni Aling Marta, "Pasensya na ho, pati sa iyo, iho." Umuwi na silang lahat at naghanda na sila Aling Marta para sa pagtatapos ng kanyang anak. Diyan nagtatapos ang kwento, mga bata. Salamat sa pakikinig.